Alam mo ba, parang may pa-marathon tuwing gabi, pero hindi sa Luneta, kundi papunta sa banyo. Bawat hakbang, parang may countdown sa tulog mo. Three, two, ayan na naman. At habang paulit-ulit ang ganitong eksena, parang unti-unting nawawala ang tiwala mo sa sarili mong katawan. Pero teka lang, huwag ka munang mawala ng pag-asa. May simpleng solusyon na hindi kailangang i-deliver or ireseta. Mani lang, kaibigan. Oo, ilang piraso ng mani bago matulog, walang gamot, walang gimmick, tunay na pagkain na kayang-kaya ng katawan mo. Kaya bago ka mag-good night, mag-good snack muna. Mani lang ang katapat, at baka sa susunod, mas mabilis ka pang makatulog kaysa sa pagtakbo mo papuntang banyo. Ngayon baka iniisip mo, eh zinc pills, hindi ba yan ang uso? Maraming eksperto ang nagsasabi, paglampas ng fifty, hindi na dami ng supplement ang mahalaga, kundi kung paano ito naa-absorb ng katawan. At guess what? Mani ang isa sa pinaka-absorbable sources ng zinc at iba pang nutrients na talagang kailangan ng prostate mo. Ngayong gabi, pag-uusapan natin. Anong klaseng mani ang dapat mong kainin? Gaano karami? At bakit ang tamang oras ng pagkain ay susi sa mas maayos na daloy, mas mahimbing na tulog, at mas konting gising sa disoras ng gabi? Isipin mo na lang, dalawang mani, parang dalawang bodyguard ng prostate mo. May mga pag-aral na nagsasabing nakakatulong ito sa P S A markers and sa overall prostate health. Hindi mo kailangan ng cape para maging superhero, mani lang. At tandaan, hindi lang zinc ang bida. Ang prostate mo gusto rin ng ibang nutrients mula sa kalikasan, mga simpleng sangkap na tumutulong magpababa ng pamamaga at magpanatili ng malusog na tissue. Ngayon, kung iniisip niyong ang usapang ito ay para kay tay at lolo lamang, hindi po. Dahil ang mga pagkain at mga routine natin dito ay para kay nay at lola rin. Kaya tara na, magmani at mag-enjoy habang inaalagaan ang katawan. Ipapakita ko sa iyo ang dalawang uri ng mani na pwede mong isama sa routine mo, plus apat na simpleng hakbang tuwing gabi para gumising kang mas energized at mas may control sa katawan mo. Kung handa ka na para sa tunay na pagbabago, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kaalaman na hindi lang siyensya, kundi practical at para sa'yo talaga. Mani versus zinc pills, alin ang mas bida sa prostate health?
Gusto kong marinig ang kwento mo sa comments sa ibaba. Kung excited ka nang matuto pa, i-type mo lang ang O, pero kung medyo nag-aalangan ka pa, walang problema. I-type ang convince me at sabihin mo kung ano ang bumabagabag sa'yo para mapag-usapan na natin ng maayos, parang magkakape lang tayo. Bago tayo dumiretso sa dalawang makapangyarihang mani, himayin muna natin ang ugat ng problema. Bakit nga ba parang hindi umiipal, ay este, umepekto, ang zinc pills sa katawan mo ngayon na lampas ka na sa fifty? Uminom ka na, sinunod mo ang instructions, naghintay ka ng resulta. Pero bakit parang replay lang gabi-gabi ang paggising mo ng dalawa, minsan tatlong beses pa? Nakakainis, di ba? Parang sinusubukan mong maging masipag sa pag-aalaga sa sarili, pero ang katawan mo parang may sariling trip. Alam mo ba, ang prostate mo ay parang isang maliit na superhero, may mataas na zinc levels, mas mataas pa kaysa sa ibang parte ng katawan mo. Oo, hindi siya nagpapatawa. Zinc ang isa sa mga susi sa maayos na cell growth at hormone support. Kaya kung gusto mong bumalik ang sigla, kailangan mo talaga ito. Pero heto ang twist. Paglampas mo ng fifty, parang nagiging tamad mode ang katawan mo sa pag-absorb ng zinc. Parang gusto na lang mag-relax, magpahinga, at mag-binge watch ng teleserye sa gabi. Kaya kahit uminom ka ng zinc pills, hindi siya agad tumatalab. Pero huwag kang mag-alala. Hindi mo kailangang umasa sa pills na parang tubig sa gamot. May mas masarap, mas natural, at mas epektibong paraan, at hindi ito komplikado. Mani lang, kaibigan. Isang dakok lang bago matulog, parang simpleng snack lang, pero may superpowers para sa prostate mo. Handa ka na bang subukan ang pagkain na hindi lang masustansya, kundi masarap pa? Tara, samahan mo ako. Alamin natin kung bakit ang simpleng mani ay pwedeng maging bagong bida sa gabi mo. Bakit nuts, hindi zinc pills? Alam mo ba, parang nagiging tamad na rin ang lining ng bituka natin sa pag-absorb ng nutrients? Parang ayaw na niyang magtrabaho overtime. Kaya kahit gaano pa kamahal ang zinc pill mo, parang dumaan lang sa katawan mo na walang pansin, hindi man lang naka-check-in sa prostate mo. At dahil diyan, maraming kalalakihan na lampas fifty ang umiinom ng kung ano-anong gamot na akala mo'y mga security guard. Pinipigilan pa ang mga minerals na dapat sana'y welcome sa katawan. Aba, nagiging mas komplikado patuloy. Pero huwag kang mag-alala, may mga whole foods na handang sumagip sa eksena. Kasi ang zinc pill, parang Lone Ranger, mag-isa lang, walang backup. Pero ang zinc mula sa whole foods, may kasamang tropa. May mga kaibigang minerals, healthy fats, at antioxidants na parang Avengers ng kalusugan mo. Laban kung laban!
Kaya sa susunod na maghahanda ka ng pagkain, isama mo na ang whole foods. Dahil sino ba naman ang tatanggi sa isang healthy squad, di ba? Narito ang mga natural na sangkap na talagang kilala ng katawan mo, parang luma mong kaibigan, alam na alam kung paano ka alagaan. Ang digestive system mo, sanay na sa mga ganitong pagkain. Pero nung umabot ako sa kalagitnaan ng fifties ko, napansin ko parang nagiging mahirap na ang laban. Mas mabilis mapagod, mas matagal mag-recover, at parang hindi na kasing epektibo ang mga nutrients gaya ng dati. Kaya ngayon, mas pinapahalagahan ko na ang pagkain na tunay, hindi lang basta supplement kundi mga whole foods na may tunay na sustansya. Mani lang, kaibigan. Dalawa tuwing gabi, parang simpleng ritual na may malaking epekto. Absorption ang laban, hindi lang basta kain. Alam mo ba, kahit may edad na tayo, tuloy pa rin ang trabaho ng katawan. Parang lolo mong masipag, hindi na kasing bilis pero hindi sumusuko. Ang kailangan lang niya ay kaunting tulong sa pag-absorb ng nutrients. Hindi sa dami ng kinakain ang laban, kundi sa kung ano ang talagang nagagamit ng mga selula mo. Kahit gaano pa kaganda ang diet mo, kung mababa ang absorption, sayang lang. Parang nagluto ka ng kare-kare pero hindi mo natikman. Ang tunay na sukatan ng nutrition ay kung gaano karaming nutrients ang nagiging enerhiya at materyales para sa pag-aayos ng katawan mo. Habang tumatagal, bumabagal ang sistema natin. Ang asido sa tiyan, na parang chef sa kusina, unti-unting humihina. Ang enzymes mula sa pancreas, na parang mga kusinero sa likod ng eksena, nagiging tamad. At ang lining ng bituka, na parang delivery rider ng nutrients, minsan hindi na umaandar. Isipin mo na lang, tatlong hadlang sa absorption, mahina ang asido, tamad ang enzymes, at may traffic sa bituka. Kaya kahit may zinc ka, hindi siya nakakarating sa prostate mo. Pero may good news, kung pipiliin mo ang mga pagkain na madaling i-digest, yung may tamang halo ng taba, fiber, at minerals, mas magiging epektibo ang absorption. Napansin mo ba yung mga senyales? Yung pagod kahit nakatulog ka na or yung mabigat na pakiramdam sa ibabang bahagi ng katawan? Baka kulang sa nutrients ang mga selula mo. Makikita rin ito sa blood work mo at sa overall energy mo. Kaya dito pumapasok ang kahalagahan ng whole foods, tunay na pagkain, hindi lang supplement. Hindi ito pwedeng balewalain. Kaya tuloy lang sa pagpili ng masusustansyang pagkain.
Keep it up at makikita mo ang pagbabago. Ngayon, pag-usapan na natin ang dalawang uri ng mani na bida para sa mga kalalakihang lampas fifty. Madaling tunawin, may mga cofactors na tumutulong sa pagsipsip at perfect sa gabi kung kailan abala ang katawan sa pag-aayos. Unang mani, almonds. Sige, simulan na natin ang kwento ng dalawang mani. Unang bida, ang almendras. Karaniwan, iniisip ng mga kalalakihan na ang almonds ay pangmeryenda lang, pangkagat habang nanonood ng balita o panghalo sa fruit salad. Pero sa mga pasyente ko, ibang level ang epekto nito. Kapag kumakain sila ng almendras bago matulog, napapansin nila, mas mahimbing ang tulog, mas magaan ang pakiramdam sa ibaba, at mas tumataas ang kumpiyansa sa sarili. Aba, parang may bagong lakas. Bakit nga ba ganito? Kasi ang almendras ay loaded, oo, loaded, sa zinc at vitamin E, lalo na yung gamma-tocopherol na parang bodyguard ng prostate tissue mo. May bonus pa, magnesium, fiber, healthy fats, at polyphenols na tumutulong para mas madaling makapasok ang nutrients sa dugo. Parang V I P pass para sa sustansya. Kaya't kung magugutom ka bago matulog, subukan mo ang almendras. Hindi lang pampabusog, pampatibay din ng tulog at tiwala sa sarili. Alam mo ba, ang magnesium sa almonds ay parang therapist ng katawan mo. Pinapakalma ang muscles sa urinary tract, kaya mas maayos ang daloy ng ihi at mas relaxed ang bladder. Bukod pa dyan, tumutulong din ito sa hormone regulation at sa pagpapakalma ng nervous system. Kaya hindi lang tulog ang gumaganda, pati ang mood. At kapag mahimbing ang tulog, mas nagiging aktibo ang natural repair cycle ng katawan. Parang may maintenance crew na nagtatrabaho habang tulog ka. Ang healthy fats sa almonds ay slow release, unti-unting binibigay ang nutrients buong gabi. Parang drip system ng sustansya. Kapag na-align mo ang pagkain sa body clock mo, mas malaki ang epekto. At huwag kalimutan, ang maayos na sirkulasyon ng dugo ay parang lifeline ng prostate healing. Kaya, simulan mo na ang gabi mo sa dalawang almendras. Simple, masarap, at makabuluhan. Ngayon, kung may almond na parang bodyguard, may isa pang mani na parang strategist, tahimik pero matalino sa pag-aalaga ng prostate. Tara, kilalanin natin ang ikalawang mani, ikalawa. Walnuts. Para mas mapalakas pa ang ating kalusugan, lumipat na tayo sa ikalawang hakbang, ang pagpapaganda ng daloy ng oxygen sa katawan. Kasi 'di ba kahit may sustansya ka na, kung hindi maayos ang sirkulasyon, parang traffic sa EDSA, hindi makarating sa dapat puntahan.
Kuwento ko lang, si Roy, seventy-one years old, may problema sa daloy ng ihi. Sinimulan niyang kumain ng kaunting walnuts tuwing gabi, partner ng almonds. Pagbalik niya sa follow-up, aba ang ngiti niya parang nanalo sa raffle. Sabi niya, "Doc, parang yung gripo na matagal nang tumutulo, sa wakas na ayos na." Ayos, di ba? Ang walnuts, hindi lang basta pampabusog. Para sa mga kalalakihan, parang makina ito ng sirkulasyon. Mayaman sa A L A omega threes, isang plant-based fatty acid na tumutulong sa flexibility ng ugat. Ibig sabihin, mas maayos ang daloy ng dugo, mas maginhawa ang prostate. At dahil mababa ang inflammation, mas madaling makapasok ang oxygen at nutrients sa mga parte ng katawan na talagang nangangailangan. Parang delivery service na walang delay. Para sa mga lampas singkwenta, mahalaga ang suporta sa daluyan ng dugo, hindi lang para sa prostate, kundi pati sa puso. Ang polyphenols sa walnuts ay parang security guard ng endothelium, yung muscle lining ng ugat. Kapag healthy ito, nagpo-produce ng nitric oxide na nagsasabi sa ugat, relax lang, huwag kang tense. Resulta? Mas maayos ang sirkulasyon. At hindi lang ito para sa mga lalaki, pati mga babae, lalo na sa pelvic health, nakikinabang din. Ang walnuts ay parang landscaper ng pelvic region, ginagawang fertile ground para sa healing at balance. Mas epektibo ang almonds at walnuts kapag sabay mong kinain bago matulog. Parang dream team sila, nagbabalance ng hormones at nagre-repair ng tissues habang tulog ka. Tandaan, ang testosterone ay pumapalo ng pinakamalakas sa unang bahagi ng tulog mo. Kaya kung gusto mong sulitin ang gabi, isama ang mga mani sa iyong bedtime routine. Dalawang mani lang, simple, masarap at makabuluhan. Gabi-gabing ritual para sa prostate healing. Alam mo ba ang prostate mo ay may sariling schedule ng pag-ayos at ang peak nito ay tuwing gabi? Oo, habang tulog ka, abala ang katawan mo sa pagre-repair ng mga tissue. Pero kung walang nutrients na available sa oras na yon, parang naglalakad ka sa highway na walang gasolina. Kaya hindi lang ano ang mahalaga sa pagkain, pati kailan. Ang kailangan mo lang? Isang munting serving ng almonds at walnuts bago matulog. Hindi mabigat sa tiyan, hindi magulo sa routine, at hindi rin kailangang magluto. Parang simpleng snack lang. Isipin mo na lang, parang nagcha-charge ka ng cellphone. Hindi mo naman ito chine-charge pagkagising, di ba? Bago matulog, para pagbangon, full battery. Ganon din ang katawan mo. Kapag binigyan mo ito ng tamang pagkain bago matulog, may sapat na materyales ito para mag-repair, mag-recharge, at maghanda para sa susunod na araw.
Dito nagsisimula ang tunay na healing, tahimik pero epektibo. At ang maganda pa, hindi mo kailangang pilitin ang sarili mo. Para ka lang nakikisabay sa natural na ritmo ng katawan mo. Kaya kung gusto mong simulan ang bagong ugali, pwede mo itong gawin ngayong gabi. Walang stress, walang pressure. Ngayon, ibabahagi ko sa iyo ang apat na simpleng hakbang para ihanda ang katawan mo, lalo na ang prostate, para sa isang gabi ng malalim na pagpapagaling. Tahimik, maayos at madaling sundan. Hakbang bilang isa. Isang oras bago matulog, magtimpla ng mainit na chamomile o rooibos tea. Walang caffeine kaya hindi magugulo ang pantog mo. Banayad ito sa katawan, parang yakap ng lola mo, nakakapakalma, nakakatulong sa urinary tract, at nagsisimula ng natural na wind-down mode ng katawan. Kapag maaga kang nalulumbay, mas madali kang makakatulog. At yung jittery energy? Bye-bye! Gabi-gabing mani at galaw para sa prostate. Kapag nararamdaman mo ng kumakalma na ang katawan mo, parang unti-unting lumalambot ang mga balikat mo at bumabagal ang hinga mo, oras na para sa susunod na hakbang, ang mani moment. Kumuha ng kaunting nuts. Hindi kailangan ng bonggang dami. Isang maliit na dakok lang ng raw walnuts at mga labindalawa hanggang labinlimang almonds. Pero teka, huwag mong kainin habang nakatayo sa lababo na parang nagmamadali sa jeep. Humanap ng tahimik na lugar, umupo at dahan-dahan mong nguyain. Walang T V, walang cellphone, walang chika, ikaw lang at ang mga mani. Parang date night ng katawan mo at nutrition. Habang kalmado ka, nagsisimula ng kumilos ang omega three fats mula sa walnuts at ang vitamin E at magnesium mula sa almonds. Parang may mga tiny repairmen na pumapasok sa sistema mo, naghahanda para sa overnight renovation habang tulog ka. Kung medyo sensitive ang tiyan mo, pwede mong ibabad ang almonds sa tubig sa umaga. Mas madali itong nguyain, mas magaan sa tiyan, at hindi mo na kailangang baguhin ang gabi-gabing routine mo. Isang simpleng tweak lang, pero malaki ang tulong sa absorption. Pagkatapos mong kumain, mag-stretch ka ng kaunti. Hindi kailangan ng yoga mat o gym membership. Kahit simpleng paghatak ng tuhod papunta sa dibdib o isang seated twist habang nakaupo sa kama, ayos na. Kahit lima hanggang sampung minuto lang, ramdam mo na agad ang ginhawa. Ang mga galaw na ito ay parang traffic enforcer ng katawan mo, pinapabilis ang pelvic circulation, pinapaluwag ang muscle tension, at tinutulungan ang digestive system na ipasa ang nutrients sa mga parte ng katawan na talagang nangangailangan. Marami sa mga pasyente ko ang nagsasabi, "Doc, parang gumaan agad ang pakiramdam ko." At totoo yon.
Kaya't kung gusto mong simulan ang gabi mo sa tamang tono, mani, stretching, at katahimikan, subukan mo na ngayong gabi. Simple lang pero malaki ang epekto. Sa wakas, habang nag-aayos ka na para matulog, siguro naglalagay ka na ng lotion sa siko or nag-ayos ng kumot, maglaan ka ng limang minuto para mag-focus sa iyong paghinga. Simple lang, huminga ng malalim sa ilong, bilangin mong apat, tapos dahan-dahang ilabas sa bibig, bilangin ng anim. Parang sinasabi mo sa katawan mo, relax lang, tapos na ang trabaho. Ang ganitong klaseng paghinga ay hindi lang pampakalma. Nakakababa rin ito ng cortisol, ang stress hormone na mahilig manggulo sa katawan. At alam naman natin, kapag mataas ang stress, sumasabay ang pamamaga. Kaya itong simpleng paghinga ay parang huling paalala sa katawan mo. Tulog na tayo, panahon na para magpagaling. Itong apat na hakbang na ritual, herbal tea, mani, stretching, at paghinga, madaling tandaan, madaling gawin. Parang checklist ng kalusugan bago matulog. At kapag consistent ka, nagbibigay ito ng tamang kondisyon para gumana ang mga nutrients habang tulog ka. Resulta? Mas kalmadong gabi, mas mahimbing na tulog, at mas matibay na pundasyon para sa healing mula sa loob. Ngayon, konting paalala sa pagpili ng mani. Piliin ang sariwa, walang dagdag na asin, walang asukal, at walang kung anu-anong mantika. Itago sa malamig at madilim na lugar para hindi masira ang natural oils. Ang plain at natural, yan ang tunay na bida. Kung medyo sensitive ang tiyan mo o prone ka sa reflux, magsimula sa maliit na bahagi. Bigyan mo ng panahon ang katawan mo na masanay. Gawin mo ito gabi-gabi kahit dalawang linggo lang muna. Obserbahan. Gaano ka kadalas bumangon sa gabi? Gaano katatag ang tulog mo? At sa umaga, kamusta ang pakiramdam mo? May tahimik na lakas sa paggising na may sigla at kapahingahan. Parang sinasabi ng katawan mo, "Partner, salamat ha." Maraming kalalakihan ang nagsasabi, hindi lang ito tungkol sa pag-ihi sa dis oras ng gabi. Ito ay tungkol sa presensya. Sa may harap sa araw na may pag-unawa, hindi inis. Sa paghahanap ng kapayapaan sa mga simpleng bagay. Kaya kung handa ka na, simulan mo na ngayong gabi. Mani, stretching, paghinga, at isang bagong ritual para sa mas malusog na ikaw. Ang simpleng gabi-gabing ugali na kayang magbago ng buhay.
Tandaan mo ito, kaibigan, ang pagtanda ay hindi kailangang pakiramdam na pababa na ang lahat. Sa totoo lang, isa itong paanyaya, isang paglipat sa bagong ritmo na mas tugma sa pangangailangan ng katawan mo ngayon. Kapag nakasync ka sa natural na galaw ng katawan mo, parang biglang gumagaan ang lahat. At hindi ito rocket science. Magsisimula lang ito sa mga bagay na hawak mo, mga bagay na kaya mong kontrolin. Tatlong bagay lang. Kung ano ang kinakain mo, paano ka naghahanda bago matulog, at paano mo pinapahalagahan ang sarili mo sa maliliit na paraan. Ang bawat maliit na merienda sa gabi, o kahit yung dalawang mani lang, ay hindi lang basta pagkain. Isa itong tahimik na pangako, inaalagaan ko ang sarili ko. At sa bawat ulit ng simpleng hakbang na yan, unti-unti mong binubuo ulit ang koneksyon at kumpiyansa na minsan ay parang nawala. Kapag pinili ng isang lalaki ang kasimplehan sa halip na komplikado, may nangyayaring pagbabago. Mas nagiging maayos ang samahan sa bahay. Yung dating passion na parang natulog na biglang nagigising. At yung kumpiyansa, unti-unting bumabalik at walang gamot na kayang tapatan yan. Kung iniisip mong, kaya ko pa ba magbago? Ang sagot ay oo. Laging may puwang para sa bagong simula. Kaya tara, simulan na natin ang bagong hakbang na ito patungo sa mas masiglang bukas. Kung may tanong ka tungkol sa kung anong mani ang bagay sa'yo o kung paano ito babagay sa mga iniinom mong gamot, magandang kumonsulta sa iyong doktor. At kung sa unang linggo ay nagigising ka pa rin sa gabi, huwag agad mawalan ng loob. Nag-a-adjust lang ang katawan mo. Bigyan mo ito ng dalawa hanggang tatlong linggo para maramdaman ang tunay na epekto. Pwede mong i-partner ang mani sa kaunting prutas o magaan na protina, pero keep it simple. Ang tunay na halaga ay nasa consistency, hindi sa dami ng rekado. Subukan mong i-track ang iyong gabi-gabing tulog sa loob ng fourteen hanggang twenty-one araw. Obserbahan kung gaano ka kadalas bumangon, gaano kahimbing ang tulog mo, at kung anong pakiramdam mo paggising. At kung may napansin kang pagbabago, kahit maliit, i-share mo yan. Baka iyan ang inspirasyon na hinihintay ng ibang lalaki para simulan din nila ang journey nila. Kung gusto mong mas marami pang ganitong practical, masarap, at makataong tips para sa kalusugan ng mga kalalakihang fifty plus, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell. At kung may kwento ka o tanong, ilagay mo sa comments, dahil dito, hindi ka nag-iisa. Sama-sama tayong maglakad patungo sa mas malusog, mas masiglang buhay. Kaya, dalawang mani ngayong gabi? Gawin na natin yan. Para sa prostate. Para sa sarili. Para sa bagong sigla.